Sige, tuluyan nyo. Gabi! Mahal kita. Patawarin mo ako kung hindi kita papayagang ang malis. Kung talagang mahal mo ako, hindi mo ako itadamay sa gulo ng buhay mo. nagsisipag pala nila eh. Sana maintindihan mong ginawa ko. One, two, three, four, huwag ka magalala ate. Three, four, Naawa one, na rin ako sa'yo eh. Three, four, five, Simula na mag ulila tayong lubos eh, ikaw na kumarga lahat problema. Siguro naman ngayon magagaangan ka na. Pare! Hoy! Ha? Huh? Uy, huwag mong pababayaan tong ate ko ah. de, caită nu mă iare, de, de. Operation kami. Operation Armored Band. Yun! Uh. Ah. Ah. Oh. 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 Sa kabila! Alito kayo dyan, ha! Kala! Pilitan nyo! Kala! Tapos tayo! Tara! Tara! Nagkausap kami ng daddy. At nabanggit niya ang pangalan mo. Gusto naming hawakan mo ang kaso niya. Tulungan mo siya maabsuelto. Sentensyado <laughs> na ang daddy ninyo. Nakakulong na nga eh. Paano pa gagawin ko para ipaglaban siya? Para maabsuelto. Eh anong pinakamabuting gawin? Mapapadali ang paglabas ng daddy niyo kung gagapangin natin ang kaso niya. Kaya lang, kakailanganin natin ang napakalaking halaga. <laughs> sa madaling salita, sisilawin natin sila sa pera. Sapat na ba yan? Sa saan galing to? Wala ka ng pakialam kung saan ang galing ang pera niya. Yung tanong ko, sagutin mo. Tapat na ba yan? Tapat na ito. Sige. Dali mo yan. ఠీ్ఠ ాా మంలనాలోా ననమంఢాాటու 것으로. ముమంఆరాలబానాబాఇ ముపలువుా వుంమందాంరా 그럼fon 머� практи Natural. ఼ల్లా ముంాామాాాలుంకాedesంరుా ముిాారాాలు Highness. బులాాబు May isang kang uh, hindi nakayanan ng withdrawal process. Nasira ang ulo. Nakakuha ng patalim. Nagromentado. Maraming nadali. Pero bayaw mo lang ang napuruhan. <coughs> Luya Si, si, si. wala akong namalita ang mabutay kundi puro gulo sa buhay mo hindi naman ako lumalapit sa gulo ang gulo lumalapit sa akin ano ka ba, nagkamali ako nagpakasal ako na hindi ko man lang alam ko anong klaseng tao ka hindi naman natin may iwasan ng gano'ng klaseng sitwasyon katay natural lang naman sa buhay ng mag-asawa yung problema nakakabit na talaga yun yung iba nga dyan, nagkakahiwalay pa. Talagang iiwanan kita. Tati. At aalis ako rito sa ng bahay nito. Tati, sandali! Tati! Uh. Mahal kita. Patawarin mo ako kung di kita papayagang umalis. Kung talagang mahal mo ako, hindi mo ko itadamay sa gulo ng buhay mo. At kung talagang mahal mo ako, Magpapabayaan mo kung umalis dito. Oh, kumusta attorney? Ano na nangyari sa kaso ko? taga Department ng Justice. Mga buwala, kaya hindi na tumino ang batas natin dito eh. Pagkatapos silang tanggapin yung milyones na ibinigay ko para ayusin yung maaga mong paglaya, wala rin nangyari. Pinasa lang nila ako. Ang ibig mong sabihin ay mabubulok na lang ako dito sa bilangguan? Huwag ka magalala. Itatakas kita dito. Ikaw mismo? Ganyan ako sa mga kliyente ko kahit profesyon ko, ko sa ilegal. Patupad lang ang salita ko. Mahalaga sa akin ang palabra de honor. Salamat. Maraming salamat, attorney. Hindi ka magsisisi sa tulong na gagawin mo sa akin. Meron din akong palabra de honor. Sa susunod na hiling mo, manda ka. kita. Rafael, kailangan makalabas doon si, si Esteban. Gawa natin ang paraan. Martin, maganda na buhay ko ngayon eh. Sinabi ko naman sa'yo noong pe. Ayaw ko nang bumalik sa bilangguan. Gusto ko nang manahimik. Isa pa, mahirap yung gusto mong gawin. Itatakas natin si Esteban. Eh. Kakaranihin tayo ng mga pulis kapag tinakas natin yan. Kaya nga ako humihingi ng tulong sa eh. Rafael, kompromiso lang. O sige. Magtatapat na ako sa iyo. Yung 10 milyon na ibinigay sa akin ng mga anak ni Esteban para ipambayad sa mga tao sa Department of Justice. Sinunog ko eh. Yung beach house na yan. Yan. Pinili ko yung rest house na yan sa kaiba pa mga properties. Kaya kailangan natin mailabas. Martin! Bakit hindi mo ako nilapitan? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit mo ginawa yun? <coughs> mo ba kung saan ako galing? Rafael? Nung mga bata pa tayo, limang kilometro ang layo na nilalakad natin pagpuntang eskwela. Ikaw nakasapatos. Ako nakatsinelas. Pero nung mamatay ang mga magulang mo, pareho na lang tayo nakatsinelas. Tapos bigla ka nawala. Pero nung pumutok ang pangalan mo bilang hired killer abogado na ako. Pero alam mo ba, Rafael? Noong nag-aaral pa ako ng siya, lahat ng kaklase ko nakakotse. Ako lang naglalakad. Nakikita nilang yun at yun din ang sapato sa suot ko. Kulang na lang magpaa ako dahil pudpud ng swelas ang sapatos ko. Ramdam na ramdam kong init ng kalsadang nilalakaran ko. Tapos itatanong mo sa akin. Bakit ko ginawa yon? Higit pa dyan naranasan ko eh. Mabuti ka nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Eh ako! Puro kamalasan ang inabot ng buhay ko namuhay akong parang dito sa siyudad. Mabuti ka nga, nakatikim kayo makatulog sa banig eh. Ako sa dyaryo lang ako natutulog. Umulan, umaraw, hanggang sa makatapos ako. Hindi lang nga sa pag-aaral. Sa Dahil naging professional ako. Naging professional killer ako. Pero kahit kailan, hindi ako ng onsin ng tao. Wala akong pinag-interesan na pag-aari ng iba. Rafael! Meron ka pa bang palabra de honor? Nakalimutan mo na ba yung sinabi mo sa akin? Pati buhay mo, ibibigay mo. utang ng katawan. Kaluluwa kabayaran.